Hello guys, what's up? Uh, for today's video ay pag-usapan po natin ito guys, itong affiliate marketing. At kung worth it ba siya na pasukin natin this year, itong klaseng na negosyo na to, at ano yung mga paraan at ano yung dapat nating malaman sa business na ito guys, at kung anong mga uh, e-commerce company na pwede nating pasukin na worth it na i-promote natin guys. Kaya tapusin mo ang video na to hanggang dulo guys, kasi may i-share ako sa inyo na isang e-commerce platform na pwede nating i-promote yung mga product nila na worth it po yung mga commission na makuha natin dito guys, no? But before that, uh, pagbago ka lang dito sa ating channel guys, no? Uh, sa ating channel nagka-cover po tayo ng iba't ibang content like sa e-commerce business, affiliate marketing, S E O, and isa din sa future vlog natin guys, itong paggawa ng website from the scratch to the full optimized na website ay i-share ko po dito guys. Kasi itong paggawa ng website ay isa din tong paraan na magamit natin para sa ating mga affiliate marketing. Okay? So first in our list guys, no, uh, ano ba itong affiliate marketing? Okay, so ang affiliate marketing guys ay isa po itong system ng pagbebenta, kind of business na uh, wala po, wala po kayong capital na nilalaan dyan. Okay? So nagbebenta po tayo through referral at yung commission na makukuha natin from the company or the e-commerce company na kung saan po tayo naka-affiliate, sila po yung magbibigay sa atin ng, kumbaga, yung benta natin, yung commission natin. So yun po yun. So ibig sabihin po, itong kind o itong klaseng business na to guys, eh, napaka-safe po siya na pasukin. Kasi nga, wala po itong uh, mga risk, no, pagdating sa pera. Safe po ito guys kasi wala po tayong capital dito. So, yun po yung isa sa pinaka-the best na kapag ikaw ay isang influencer or even hindi ka influencer at mayroon kang uh, kumbaga kagustuhan, no, mayroon kang willingness na pasukin itong affiliate marketing. Ito na po yung perfect time na pasukin nyo po dahil sa ating channel nga ay isa ito sa ating i-cover, itong affiliate marketing. At hindi po kayo mabibigo dahil uh, for twenty twenty-three, no, from twenty twenty-three, ito na po yung pinasok natin na trabaho dito sa online. Kaya i-share ko po sa inyo guys in detail lahat-lahat ng mga information kung paano po natin uh, patakbuhin yung mga affiliate natin, no, uh, links, no, paano natin i-promote. And yan, uh, isa sa ating pinaka-highlight dyan ay itong S E O at saka itong paggawa ng mga website, no. So next guys is paano pipili ng affiliate company, no? Kasi nga guys, hindi po basta-basta papasok ka ng isang affiliate company di porkit nag-offer sila ng uh, affiliate, magagrab ka agad. So, you must know kung ano bang mga e-commerce company na dapat ating pasukin. So, unang-una guys, yung company na yan na papasukin mo, dapat multi-category siya. So, ibig sabihin, uh, marami siyang product, no? Hindi siya nag-focus sa isang category lang. Bakit? Kasi guys, ang kapag ang isang e-commerce nag-offer siya ng multi-category, mas mabilis po natin siyang ibenta yung product. Bakit? Kasi nga, like sa Pilipinas, no, may iba't iba po tayong season dyan. Example, New Year, Valentine's, mga ganyang mga panahon. So, dapat, kumbaga, sasabay tayo sa season, no? So, dapat mayroon din tayong product na i-pro-promote na fitable sa ganyang product. So, example na lang, no? Uh, mayroong e-commerce company na nag-offer ng affiliate for pets, for health, ganon, mga medicine, mga outdoor uh, accessories. Dahil pag ang isang e-commerce kung saan ka naka-affiliate ay multi-category siya, mas mabilis po tayong makapagbenta kasi nga maraming choices sa product. Yun po yung point doon. Maraming choices sa product. And next guys is about the commission. No? Ito yung pina <laughs> ito yung pinaka-highlight guys kasi nga uh, yun nga, from twenty twenty-three, no, uh, sorry, twenty twenty-two nag-start na ako ng affiliate. No? Hindi ko lang i-mention yung mga lalaking company guys. Kilalang kilala sila ng mga e-commerce company. No, pero magkano bang nakukuha ko doon? three percent, one percent, two percent. Ganun lang, ganun lang talaga yung ano, ganun lang talaga yung kitaan doon. So para sa akin, worth it ba na papasukin sa ganyang mga ano, mga uh, affiliate company, e-commerce, no? Para sa akin, hindi po siya worth it, no? Kasi ma- masyadong mababa yung commission, no? Isa sa ating dapat uh, pagtutukan ng pansin itong commission, no? Kasi nga nagpo-promote kay, no, nag-effort ka din. So dapat yung effort mo ay compensating sa commission na nakuha mo. So if ever kung one percent lang, two percent lang ang binigay sa'yo, nako, uh, para sa akin guys, no, hindi po siya worth it na i-grab yung uh, like e-commerce na yan na nag-offer ng ganyang uh, commission, no? And next guys, itong uh, payout, no, sa payout ng uh, isang e-commerce company. Ting, alamin nyo kung paano sila nagpe-payout. Kasi nga, Karamihan, no? Hindi naman siguro lahat, pero mostly sa aking nalaman kasi pinasok ko na lahat. <laughs> Pinasok ko na lahat yata yung mga kilalang mga e-commerce company, no, na nag-affiliate ako. So, yung payout nila guys, yung iba nga, aabutin pa ng three months bago makuha mo yung commission mo. 'Di ba? Mayroong malaking affiliate marketing dyan uh, sa, sa, sa Pilipinas na nag-offer ng grabe, uh, three months makuha yung ano, yung benta mo. Okay? So, hindi po yan worth it guys na pasukin actually kasi nga nagtatrabaho ka eh. So, dapat yung commission mo, yung sweldo mo ay makukuha mo yung ano, yung kumbaga sa saktong oras, no? Sa saktong oras. Hindi naman yung masyadong matagal, no? At ito pa, dapat yung mga commission hindi masyadong mataas yung minimum withdrawal. So yun po yung ano, isa sa titingnan natin. Kasi pag mataas masyado yung minimum with, uh, minimum withdrawal, eh, mahirapan po tayong mag-withdraw niyan, no? Example, nakabenta ka ng five dollars, ten dollars. Kasi sa iba guys, nasa fifty dollars yung minimum withdrawal, sixty dollars. So, ang fifty dollars sa Pilipinas, malaki na yun. five times, uh, parang fifty yata yung U S D ngayon. Tas, fifty times fifty mo na yun. So, yun. Uh, next niyan guys is, ito na yung pinaka-crucial. How to promote, no? Kasi nga, kahit alam mo na yung ano, alam mo na yung company kung saan ka mag-affiliate, no? Uh, nakuha mo na siya. Ang problema naman ito kung paano mo siya i-promote. Sorry. So, ang pag-promote nito guys, ang pinaka-common, no? Pinopost natin sa Facebook, pinopost natin sa YouTube, and yung iba nagagamit ng ads, no? Ito yung isa din sa organic na way. Pero guys, ito nga, ito nga yung pinaka-highlight natin sa ating content dito guys, sa ating mga vlogs, kasi nga in the future, gagawa tayo ng website. Okay? So yung website na yun na gagawin natin guys is for intended for the affiliate only. And uh, ang nakaganda nun guys, kasi pwede natin siyang ipamonetize sa AdSense. At ituturo ko sa inyo yan step by step, no, kung paano po siya i-monetize sa AdSense. Ibig sabihin po, kapag yung website mo, no, nakagawa na tayo ng web, affiliate website natin, kapag yung tao na papasok sa iyong website, kahit na hindi siya bibili, as long as nag-click siya sa link mo, hindi mo siya kawalan. Bakit? Monetize yung website mo. At kung paano i-monetize ang website, Ituturo ko yan sa inyo guys. Kaya nga, kung bago ka lang dito, please subscribe, no, share niyo yung mga videos na to para marami tayong mga tao din na mga kababayan na nangangailangan din ng ganitong mga oportunidad, no, pagtrabaho sa online. Kasi nga, no, uh, isa din sa ating adhikain dito guys, no, uh, na makatulong din tayo sa ating mga kababayan, especially sa ating mga kababayan na mga disabled, no, na hindi na makapagtrabaho eh, sa physical na katulad sa atin ng mga able, no. So baka itong pamamaraan ng pagtrabaho sa online ay kaya pa nilang magawin, kaya i-share natin dito sa inyo, sa kanila, no? Hindi lang sa kanila, sa atin lahat na interest dito sa online na trabaho, uh, specifically sa affiliate, no? So yun, uh, at yung website guys, hindi lang siya talagang website na ano ha, talagang pangmalakasang website ang ituturo ko sa inyo, no? Pangmalakasang website. Promise ko yan sa inyo na i-share ko. Basta comment lang kayo, share nyo, at kasi need ko rin ng motivation <laughs> guys. So subscribe kayo para malaman ko rin kung interested kayo sa topic na to guys. Kasi nga, again and again, uh, yun ang isang target ko na i-share ko dito sa social media, ang paggawa ng website. And yun nga, hindi siya kawalan kasi nga ipamonetize natin siya, at the same time meron kang affiliate product doon. Gagawa tayo ng mga lyrics website, gagawa tayo ng mga blog website, gagawa tayo ng affiliate website na parang e-commerce website talaga siya. Okay? So yun yung ano natin gawin. Tapos, ang gawin natin dyan ay i-ano natin siya, i-optimize natin siya sa S E O. S E O stands for Search Engine Optimization. I-optimize natin siya para maging visible yung mga website natin sa search engine. Alam, alam nyo guys, sa itong skills na to, napakalaking skills na ito kung makuha nyo ito lahat. Napakaganda na to kasi pwede nyo nang gamitin in the future sa inyong mga business o anumang gusto nyo uh, pagdating dito sa mga, mga website, no? Kasi kung iisipin natin, parang complicated siya gawin. Pero yun nga, pag may mag-guide sa inyo, pag may nagtuturo, nagsishare sa inyo ng mga tips, madali lang yan guys. Okay? So last guys, ang isi-share ko sa inyo, itong e-commerce platform, no, na pwede nating i-affiliate, no, i-promote yung mga product nila. So yan, uh, punta po tayo sa ating monitor guys, no. So dito, ayan, punta lang po kayo sa inyong mga uh, browser guys at i-type nyo itong sasil gallery dot com. Isa po itong platform, e-commerce platform guys, na nagbebenta ng mga iba't ibang product din, no. So yan, ito yung interface ng kanilang website. Ayan. So nag-offer sila ng affiliate marketing. Okay, so punta lang po tayo sa pinakadulo guys para malaman po natin yung ano. Uh, dito po makikita natin yung affiliate program, no? Pag i-click po natin itong affiliate program guys, Ayan. So, mabasa po natin dito na fifteen percent po yung commission na makukuha natin kapag magpro-promote tayo ng product nila. Again, fifteen percent po. So, napakalaki po ito guys compare sa ibang mga e-commerce company na nag-o-offer lang sila ng three percent, one percent, two percent. Hindi po siya worth it na i-promote pag ganyan po yung percentage na makukuha natin sa ating mga pag pagpo-promote o pagbebenta ng product guys, no? Hindi po siya worth it. Ang plus pa nito guys, nag-offer po sila ng sixty days cookie duration. Ano po yung ibig sabihin nun? Nung sixty days cookie duration, ibig sabihin po niyan ay uh, yung customer mo, example today, nag-click siya ng link mo, within the span of sixty days, nung time na yun kung bumili siya, cover pa rin, ma-, makuha mo pa rin yung commission niya. Kumbaga, ang sobrang mahaba po yung ano nila, yung cookie duration. Kasi usually kasi pinaka-maximum sa mga e-commerce company, nagbibigay lang sila ng uh, thirty days duration ng cookies, no? So dito sa Sasil Gallery, nag-offer sila ng sixty days duration ng cookie. So maganda po yan guys, no? Kasi nga pag ang isang customer mo na, na parang hindi pa siya sure na bibili ngayon, so later on after a month, no, after forty-five days, kaya pa, no, ma makuha mo pa rin yung commission mo. So ngayon guys, dito naman tayo sa, ayan, join now. So kung gusto mo mag-apply dito guys, i-click mo lang tong join now. Ayan. So i-fill up mo lang tong pangalan, email, password, at saka click mo yung I'm not a robot and then create account. And yung email nyo guys ay uh, magsisend po doon ng uh, kumbaga verification, no? So pag pag-send ng verification sa email nyo, uh, doon po kayo magla-login or isave nyo po yung link na yun kasi doon po kayo magla-login. And for the next video guys, ituturo ko sa inyo din kung paano po mag-generate ng mga links dito na yun po yung gamitin natin pag-promote. Kasi nga hindi hindi pwede na, example, dito sa Sasil Gallery, no, sa kanilang website. Okay, dito. So example, uh, gusto mo magbenta ng ng ganito, ng wedding dress, no? Or mga smartwatch. I dapat yung link dito guys ay may specific link yan for affiliate, no? Na pwede mo siyang i-promote. Anyway, ituturo ko sa inyo yan guys for the following video na. Kasi itong video na to is for general information lang guys, no?
So ayan, uh, yan po siya guys, no? And ang kagandahan dito sa Sasil Gallery guys ay nag-o-offer po sila ng free shipping. Okay? Uh, to Brazil, U S A, and Asia, no? So ibig sabihin, malawak po yung scope natin sa pagbebenta, no? Hindi po tayo nakafocus lang sa Philippines. For example, gusto ka magbenta sa U S, pwedeng-pwede nyo magbenta sa U S kasi nga free shipping din sila. And then, hindi lang sa U S guys, uh, meron din silang uh, mga mga country na kung saan pwede tayo magbenta, no? Uh, click natin tong shipping policy kasi dito nakalagay yung mga country na kung saan pwede, pwede nila mai-deliver yung product. Okay? So dito guys, uh, okay. Yung sa ibang country guys, meron na siyang ten dollar na shipping fee, no? So dito sa itong bansa na to, kayo na lang ang magtingin guys, no? Para hindi na masyadong mahaba yung video natin. Itong mga country na kung saan may bayad yung shipping, and then ang free shipping nila ay include yung Brazil, U S A, Asia. Sa Asia guys, include yung Cambodia, China, Hong Kong, Japan, Laos, Macau, Malaysia, Philippines, Singapore, South Korea, Thailand, and Vietnam. Ito po yung mga free shipping nila na mga country, no? So, worth it po ang ganitong e-commerce, no, na i-promote natin kasi nga uh, hindi po sila ka-focus lang sa isang country, no? Kasi merong mga e-commerce company dyan na pag i-promote mo siya, nakafocus lang sa ganitong bansa lang talaga. So, ibig sabihin, if ever mayroon kang mga kamag-anak doon sa U S, kamag-anak sa Malaysia, kamag-anak sa Singapore, hindi mo sila pwedeng i-refer yung product at hindi ka makakuha ng commission. Bakit? Exclusively, exclusive lang sila sa isang bansa. Example, sa Pilipinas lang sila, ganun. So, dito sa Sasil Gallery, maraming bansa covered yan na pwede po, pwede po, uh, kumbaga, yung shipping, no? Ma-ship nila. Okay? So, meron silang ano guys, uh, meron din silang customer service dito, no? Meron sila ditong email, ayan, info at sasil gallery dot com, no? And then meron silang WhatsApp, ayan. And uh, uh, itong business na to guys, located sa Brazil. So guys, uh, hopefully ang video na to ay may naitulong sa inyo, no? Uh, and sana magkita-kita tayo sa susunod at yung mga content natin ay tungkol nga sa affiliate, tungkol sa e-commerce business, uh, tungkol sa S E O, tungkol sa how to build a website from the scratch to fully optimized website. Isa din yan sa i-cover natin again guys for the following. At sa ating mga followers na nag-follow dahil sa ating Facebook monetization, no, uh, I highly recommend na pwede rin kayong mag-grab sa opportunidad na ito dahil nga Ang kagandahan nito guys ay may knowledge na po kayo pagdating sa social media. Okay? Ang social media ay isa pong napakalaking arm para po tayo ay makapag-open na naman ng ibang oportunidad na magkapera tayo dito sa online. At isa na yan ang affiliate marketing, na ikaw ay isa ng uh, influencer ngayon. So, ayan, malaking tulong po sa atin yan. Kaya guys, thank you for watching and hopefully, no, uh, again, makita-kita tayo for the next vlog. Bye-bye!